Hi guys, many vlog. Naglilinis po nga po pala ako dyan ng ating mga gamit at at ayan po guys. Inaalis ko na nga po guys. Malapit na nga po pala matapos pagtanggal po. At ayun guys, natanggal ko na po pala lahat. Natanggal ko na guys at lilinisan ko muna. Pinailing ko pa nga na ang mga gamit ko. Ay nako guys, Domingo na naman ngayon guys, ay maeskwela na naman sa aga. Tigiri pa nga ni so alcohol. At ayun guys, ibabalik ko na nga ni. Ayan guys, nabalik ko na nga at at pupunasan ko na nga po pala guys. Ay ayun, kinuha ko na so iba. Ilalaag ko na nga ni dyan guys. Malapit na nga po pala guys matapos. Pinailing na nga ni so nagbibidyo dyan. Nag-spray pa nga na ako dyan, ta mahamuton. At ayun guys, in-spray-sprayan ko kasi baka mabata pa. At guys, malapit na nga po pala guys matapos at hanggang dito na lang.
Hanggang dito na.
Thank you for watching.
Bye.